Si Kim Chiu ay kilala bilang isa sa pinakasikat na artista sa Pilipinas. Mula sa reality show hanggang sa pag-arte sa malalaking teleserye at pelikula, unti-unti niyang binuo ang pangalan niya sa industriya. Marami ang humahanga sa talento niya, pero mas marami ang nagtataka kung paano niya napagsabay-sabay ang trabaho at pag-iipon. Sa dami ng proyekto at sa haba ng taon na nasa showbiz siya, natural lang tanungin kung gaano na ba talaga kalaki ang kinikita niya at paano niya ito pinapalago. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin kung gaano kayaman si Kim Chiu at bakit siya tinatawag na bilyonarya. Ang tanong ngayon, saan nga ba nanggagaling ang malaking yaman niya? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Nagsimula ang lahat nang lumabas si Kim sa bahay ni Kuya. Pagkatapos ng reality show, agad siyang nabigyan ng pagkakataon na maging bahagi ng iba't ibang programa sa telebisyon. Isa na dito ang A S A P, kung saan mas lalo siyang nakilala dahil sa presensya at galing niya sa entablado. Sunod-sunod ang T V projects niya at mabilis ang naging pag-angat ng career niya dahil lagi siyang nagbibigay ng maayos na trabaho at buong effort. Naging bida siya sa maraming teleserye at madalas din siyang ipares sa mga kilalang aktor. Dahil dito, mas lumaki ang audience niya at mas marami ang sumuporta sa mga proyekto niya. Kasabay ng pag-arte sa teleserye ay ang pagpasok niya sa hosting. Araw-araw siyang napapanood sa It's Showtime na nagbigay sa kanya ng mas malakas na connection sa mga manonood. Hindi lamang telebisyon ang tinutukan niya. Lumipat rin siya sa paggawa ng pelikula at dito mas lalo siyang umangat. Noong two thousand nine, lumabas siya sa I Love You Goodbye. Dito unang beses siyang gumanap bilang kontrabida at ang pelikulang ito ang una niyang tumama sa higit isang daang milyong piso. Para sa isang actress na nagsisimula pa lang noon, napakalaking bagay na nito. Sumunod ang romantic comedy na Bakit Hindi Ka Crush ng Crush Mo kasama si Xian Lim. Sa loob lamang ng halos tatlong linggo, kumita ito ng mahigit isang daang milyong piso. Ipinakita nito na kaya rin ni Kim magpatawa at magdala ng magandang rom-com. Dahil nagustuhan ng mga tao ang karakter na inarte niya, kaya nasundan agad ito ng mas malaking proyekto. Noong two thousand fourteen, inilabas ng Star Cinema ang Bride for Rent. Sa unang araw pa lang, mataas agad ang kinita ng pelikula. Pagkalipas ng walong araw, umabot ito sa higit dalawang daang milyong piso at tuluyang nagkaroon ng total gross na tatlong daan dalawampu't limang milyong piso. Dahil dito, napatunayan na si Kim ay hindi lamang kilalang artista. Siya ay isang garantisadong kumikita rin sa takilya at isa sa pinakamalalaking bida sa bansa.
Nagpatuloy ang tagumpay niya noong two thousand seventeen sa The Ghost Bride. Ito ang nagpakilala sa kanya bilang isa sa pinakamatatag sa horror genre. Kumita ng higit isang daang milyong piso ang pelikula kahit wala siyang ka-love team. Ibig sabihin, kaya niyang buhatin ang pelikula gamit ang sariling talento at presensya niya lang. Habang ginagawa niya ang mga ito, naglabas din siya ng mga album. Noong two thousand seven, lumabas ang una niyang album at agad itong nag-gold record. Noong two thousand fifteen naman, bumalik siya sa pagre-record at ang album niyang Chinita Princess ay naging platinum. Noong two thousand seventeen, naglabas pa siya ng isa pang album na muli ring nag-gold record. Ang mga kantang inilabas niya ay naging patunay na hindi lamang siya magaling umarte, kundi may talent din sa musika. Mula sa tagumpay ni Kim sa pelikula, telebisyon at musika, nagpatuloy pa ang paglabas niya ng bagong kanta. Noong twenty twenty, sumikat ang kantang ginawa niya na may kinalaman sa Bawal Lumabas. Makalipas ang isang taon, naglabas siya ng single na pinamagatang Kimi bilang pagdiriwang ng ikalabing limang taon niya sa showbiz. Pinakita nito na kahit matagal na siya sa industriya ay patuloy pa rin siyang gumagawa ng bagong content para sa mga taga-suporta niya. Habang lumalawak ang trabaho ni Kim, hindi rin siya tumigil sa pag-iipon at pag-i-invest. Bata pa lang siya ay sinabi na niya na wala silang permanenteng tirahan noong kabataan niya. Ito ang nagtulak sa kanya na unahin ang pagbuo ng sarili niyang bahay para sa pamilya. Noong two thousand nine, nakabili siya ng isang lote na anim na raang metro kwadrado sa isang kilalang village sa Quezon City. Makalipas ang dalawang taon, lumipat na sila ng kanyang mga kapatid sa sarili nilang tahanan. Ang bahay niya ay tatlong palapag at apat ang kwarto. Hinaluan ito ng Victorian, neoclassical at contemporary na style. Pinili niya ang mga ganitong disenyo dahil malinis tingnan at bagay sa hilig niya. Sinigurado niya na kumpleto ang mga espasyo sa loob ng bahay. Mayroon siyang mini theater, sariling make-up area, kaaya-ayang kusina at entertainment zone. Sa banyo naman niya ay may jacuzzi at maliit na sauna. Ang mga kapatid niya ay may kanya-kanyang kwarto, pero ang pinakaagaw pansin sa bahay niya ay ang malaking walk-in closet niya sa ikatlong palapag. Tinawag niya itong boutique dahil halos parang maliit na shop ito. Naroon ang mga damit na ginagamit niya sa trabaho, iba't ibang accessories at koleksyon ng mga sapatos. Mayroon pa siyang sariling kwarto para sa mga mamahaling bag na kinokolekta niya. Ang mismong kwarto ni Kim ay may dalawang level. Sa taas na bahagi matatagpuan ang paborito niyang lugar sa buong bahay, ang malaking pink na kama na ipinasadya para sa kanya.
Noong twenty twenty-one naman, pinakita niya sa isang vlog ang isa pa niyang tirahan. Ito ang tinatawag niyang secret hideout. Ito ay isang condominium unit na binili niya noong two thousand fifteen. Doon siya pumupunta kapag gusto niyang magpahinga o mag-isa. Ipinakita niya ang kusina, living area at banyo nito. May sofa rin na nagiging kama kapag gusto niyang matulog. Para kay Kim, mas mabuti ang bumili ng bagay na alam mong sayo talaga. Natutunan niya ito mula sa kaibigan na nagsabi sa kanya na mas tumataas ang value ng properties kumpara sa kotse. May bago rin siyang bahay na ipinakita kamakailan. Malawak ang paligid at maraming pine trees sa paligid. Malaki ang balkonahe at mayroon itong malaking swimming pool. Hindi niya sinabi kung saan ito matatagpuan, pero sinabi niyang malamig ang lugar kaya masarap ito puntahan kasama ang pamilya. Isa ito sa pangarap niya na magkaroon ng vacation house na magsisilbing paalala ng kanyang sipag. Bukod sa mga bahay at condo, mayroon din siyang artista van na ginagamit kapag may trabaho o biyahe. Ipinakita niya sa vlog ang upgraded interior nito na naging mas moderno at mas komportable. May maliit na dining area rin at ang mga upuan ay nagiging kama sa isang pindot lang. Pinagawa niya ito para mas maging maayos ang pahinga niya habang nagtatrabaho. Hindi lang sa properties umiikot ang pag-i-invest ni Kim. Pinasok din niya ang negosyo ng leather bags. Ang brand niya ay tinawag na House of Little Bunny. Mahilig siya sa handbag, kaya naisip niya na magandang gawing negosyo ang bagay na malapit sa puso niya. Isa sa mga paborito niyang disenyo ay ang maliit na handbag na may adjustable strap. Ayon sa website ng brand, ang presyo nito ay anim na libo limandaan siyamnapung piso. Ang bawat bag ay handmade kaya maayos ang kalidad nito. Bukod sa leather bag business, aktibo rin si Kim sa pagpili ng mga disenyo at kulay ng mga produktong binebenta sa kanyang online shop. Siya mismo ang tumitingin sa bawat detalye para masigurong maayos ang kalidad nito bago ito ilagay sa tindahan. Masaya siya na mayroon siyang side hustle dahil ibang mundo ito kumpara sa showbiz. Para sa kanya, mabuti na may ginagawa siyang negosyo para mas lumawak ang kaalaman niya bilang businesswoman. Maliban sa mga bahay at condo na naipundar niya, marami ring humahanga dahil may commercial property siya sa Cagayan de Oro. Ayon sa kwento niya, matagal na niyang nagustuhan ang isang building doon dahil maganda ang lugar at puno ng nangungupahan. Nag-inquire na siya noon, pero nalaman niyang may nauna nang nagtanong tungkol dito. Sa huli, nakuha pa rin niya ang building at ginawa niya itong investment na makakatulong sa paglawak ng kanyang income. Para kay Kim, mahalaga ang ganitong klase ng puhunan dahil matatag ang value nito at may balik na kita sa kanya.
Sa kabila ng lahat ng tagumpay, bukas si Kim sa pagsasabing hindi siya makapaniwala na natupad ang mga panalangin niya noon. Madalas niyang banggitin na ang dasal at paghawak sa rosaryo ang nagbibigay sa kanya ng lakas. Sa isang panayam, binalikan niya ang mga unang taon niya sa showbiz. Ang una raw niyang binili gamit ang talent fee sa ASAP ay isang cellphone na may camera, bagay na pinangarap niya noong bata pa siya. Maliban dito, tinulungan rin niya ang pamilya niya sa mga gastusin. Naranasan niya noon ang palipat-lipat na tirahan at ang pag-aalala kung makakapag-aral pa ba siya. Kaya nang nagkaroon siya ng pagkakataon, ipinangako niya sa sarili na hindi niya ito sasayangin. Alam niya kung paano ang buhay na kulang sa pera at kung paano ang pakiramdam kapag may sapat ka ng pera. Dahil dito, mas ingat siya sa paggastos at mas pursigido siya sa trabaho. Para kay Kim, hindi nakakapagod ang isang bagay kapag gusto mo ito. Mahalaga lang na alam mo ang priorities mo at may tamang balanse sa buhay. Ang kanyang pamilya at pananampalataya ang nagsisilbi niyang lakas at inspirasyon para magpatuloy at mangarap ng mas malaki. Ikaw, ano ang nagpapalakas ng loob mo para magpatuloy kahit nakakapagod na? I-share mo naman ang kwento mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.